Tungod sa sige nako pag-inom sa Salveo Barley Grass, pag check up nako, ingon nang sa doktor, negative, naayo na daw akong leptospirosis sa tungod aning Salveo Barley Grass nga nakatabang sa kuha. I'm Earl Jandre Minguito from Trento, Agusan del Sur. Ang edad ko ay 32 years old. Ako ay na-admit sa Southern Philippines Medical Center. Ang findings ng doktor ay leptospirosis. Nakuha ko itong leptospirosis dahil sa pagmimina ko. Nakuha ko ito dahil lang sa alipunga ng kati-kati sa paa. Every day, nilalagnat ako, parang hindi mahuwas-huwas gani. Dili ko mahuwasan o gitakigan ko og 7 ka adlaw. 7 days ako sumusuka, hindi na tumatanggap yung pagkain sa tiyan. 5 days ako hindi nakaihi, hindi na din makabawas na 5 days. Sa 5 days na yon, doon na kami nag-alarm nga sa mag-asawa. Ma, ano nangyari sa akin? Hindi na ako makaihi at hindi na ako makabawas. Pwede ba tayo magpa-check up sa doktor? Pagdating ko sa ospital, ang sabi ng doktor, sugat daw sa leptospirosis. Nakita sa doktor, may diferensya yung kidney. So, automatic, sabi ng doktor, kailangan ka mag-hemodialysis para masala yung dugo. Kay pagkuha ng dugo, sabi ng doktor, may bakterya yung sa dugo. Kakaiba yung naranasan ko sa dialysis. Pag nandun ka na sa sesyon, lahat ng katawan mo umiinit, then lumulobo yung katawan. At doon na umpisa, hindi na ako nakalakad, nakatayo, mahirap na magbumangon, ang hirap din umihi. Nakita sa doktor sa laboratories result, mataas yung creatinine ko, almost 1,044. Hindi ko alam kung saan kami magkukuha ng financial assistance pangbayad sa hospital. Lost hope eh. Wala, walang wala. Kasi mahal ang gamot. Almost 135,000 ang bill. Mahirap. So, it's my pleasure na nakahanap ako ng isang tao na tumulong sa akin. Member ng Salveo World. Binigay niya ako ng isang barley grass. Sabi niya, subukan mo uminom ng barley grass para makarelieve at makarecover ka sa sakit mo. 3 times a day ginagamit ko, 3 kutsara sa isang baso. Malaki yung impact at maganda yung metabolism sa katawan ko na unti-unti na recover. Sa una, tikim-tikim lang, pero ngayon regular umiinom na araw-araw. Tungod sa leptospirosis nga gihatag sa doktor nga findings kay 5 ka adlaw wala ko ka bawas kaadto sa CR. Maglisod na kog ihi tungod sa sige na ko pag-inom sa Salveo barley grass. Pag check up nako, ingon nang sa doktor, negative, naayo na daw akong leptospirosis sa tungod aning Salveo barley grass nga nakatabang sa kuha. Dako pud ko pagpasalamat, nagmugna ang kumpanya, nagbuhat aning produkto kay daghan makatabang sa mga katawhan nga sa tung wala pa nakahibalo. Mao kay mao gyud kini ang nakatabang sa kuha sa pagpaayo sa akuang sakit nga hemodialysis. Ako si Earl, mao niya akong istorya sa Salveo.